Ganda-ganda ng usapan natin, tapos iiwan niyo ako. Wala naman tayong pinag-usapan ganyan eh.
Meron. Lagi alak inaasikaso mo, kaya alis na kami, oh.
Saan pupunta?
Yan lang.
Mamili ka, kanino ka sasama? Kay papa mo, kay mama mo?
Ito na.
Oh, saan kayo pupunta?
Alis na.
Aalis eh, kahapon lang, ang ganda-ganda ng mood mo. Bibigyan ka pa nga sa amin ng pang-inom.
Ay, lagi kang alak, diba? Alis na kami.
Laging alak.
Lagi alak inaasikaso mo, kaya alis na kami, oh.
Saan pupunta?
Yan lang.
Ano dyan lang?
Sama ko na tong dalawa.
Tsaka bakit ang dami niyo dalang gamit?
Aalis nga kami.
Kasama mo anak mo?
Oo, yung dalawa, bakit?
Paano ako?
Doon ka sa alak.
Sa alak.
Hindi naman nagpapasaya-saya, di ba? Doon ka sa alak. Sa mga
Eh si James?
Sama rin sa akin.
Kasama niyo rin.
Oo. May dala na kami.
Mamili ka, kanino ka sasama? Kay papa mo, kay mama mo?
Ito na. Isa sa alak. Alak. Puro ka kasi alak.
Sigurado ka, kay mama mo ka sasama? Iwanan mo talaga ako?
Alak ka ng alak. Yan. Napapala mo.
Alak ng alak.
Palayasan ka namin ng mga anak mo.
Wala naman tayong pinag-usapan ganyan eh.
Meron. Kalimutan mo na ba?
Bakit, nagsasawa ka na ba sa akin?
Hindi.
Eh bakit nga isasama mo yung anak mo? Pwede ka namang mamasyal dyan.
Ay, mama siya. May dala kaming gamit, mama siya. Alis na kami. Ah, mag-inom ka na lang maghapon, magdamag.
Hindi, hindi ako papayag. Dito lang kayo.
Ano yan?
Huwag na kayo umalis.
Hindi, huwag kami magdadala ng gamit. Alis kami pa rin. Alis pa rin kami. Kahit walang gamit.
Iwan mo si Nika.
Ay, ano kayo? Amin na yan. Alis na kami. Tanghali na. Huwag mo na may payong friend. James, tara na! James!
Kahapon lang, nagbigay ka na pa nga ng pang-inom sa amin. Tapos alis ka na.
Kahapon lang yun. Iba na ngayon. Sabi ko sa'yo eh. Tara na! James! Tara na!
Ito talaga.
Kahapon lang maganda mood ko, ngayon iba na ulit.
Ganda-ganda ng usapan natin, tapos iiwan niyo ako.
James! Tagal mo! Alis na kami!
Tsaka nag-aaral pa yung mga anak mo. Huwag mo isama yan.
Alis na yun, tapos na. Nakapag-exam na sila. Ililipat ko na lang ibang school yan. Alis na kami.
Maghiwalay na talaga tayo?
Oo, akin na payong.
Tara.
Oh, bye-bye.